Kinalampag nga ng mga supporters ng Naujan ang buong Coliseum nang pumasok na muli ang mga players nila. M V P! M V P! Ito nga ang sigaw ng marami para kay Maki Romero na kalmado lang na naghanda sa side nila para sa pagdepensa. Napatingin pa nga siya sa kalaban at hindi siya nakakaramdam ng kawalan ng pag-asa sa mga ito. Pinalaro ka na uli. Ayos iyan. Sabi pa nga ni Maki sa sarili nang makita si Ricky. Samansalay ang possession at si Mendez ang nagbaba nito na mabilis na hinarangan ni Romero. Si Ricky naman ay walang alinlangan na umatake laban sa kanyang kuya dahil nakaabang na kagad ng screen ni Magbuo. Bumangga roon si Maki at mabilis namang napahabol si Nerio kay Mendez. Si Magbuo naman ay mabilis na tumakbo papunta sa basket para humabol si Maki rito. Si Ricky nga ay nag-focus sa kanyang dribbling at ngayong wala na si Romero sa kanyang harapan ay magagawa na niya ang kanyang playmaking. Isa nga rin ito sa sinabi sa kanya ni Coach Isaiah kanina. Kung iisipin niyang matalo si Romero ay wala raw talaga siyang magagawa sa ngayon. Pero kung panay ang switch ng defender sa kanya ay magiging maluwag sa kanya ang laban. Napatingin pa nga si Ricky nang lumapit si Gerald sa kanya. Nagbigay ito ng screen at ngayon nga ay makikitang si Kasapaw na ang nakaharang kay Ricky. Kasabay rin ito ay ang paglayo ng mga kakampi ni Mendez at napaseryoso si Maki at si Coach Mabs sa nangyari. Isolation play ito. Hindi ito maganda. Walang laban si Leo kay Mendez. Napatingin pa nga si Maki kay Magbuo na lalo pang lumayo sa kanya. Alam din nga ni Maki na pwede ring gumawa ng extra pa si Mendez, kaya ang pag-iwan kay Magbuo ay isang hindi magandang paraan para rito. Kailangan kong magtiwala kay Leo. Nasabi na nga lang ni Maki sa sarili at mabilis siyang humabol kay Magbuo. Kasabay rin ito ay ang pagsulyap niya sa dalawang nasa hindi kalayuan. Ang bilis niya magdribble. Hindi rin siya tumitingin sa bola. Sabi naman ni Leo sa sarili. Napahanda tuloy siya, lalo pat alam niyang mahusay na ball handler ang kanyang katapat. Pero hindi siya pwedeng magpatalo. Inihanda niya ang kanyang sarili at sa paggalaw ng mga paa ni Mendez ay doon na nga siya umabante para agawan ito ng bola. Kaso isang Ricky Mendez ang kanyang katapat. Naiiwas ni Ricky ang bola mula kay Kasapaw at sa pag-iwas niya ay siya namang paglampas niya rito at doon na nga rin siya tumalon para magpakawala ng isang mid-range shot na kinaseryoso pa ng mga manonood dahil biglang lumitaw si Maki Romero sa ere.
Nagkasabay ang dalawa at ngayon ay natakpan ni Maki ang ring vision ni Mendez na kasalukuyan namang nagdidilim ang paningin. Wala akong choice kundi magbigay ng help defense. Mukhang ang plano nila ay hindi ako ang maging defender ni Ricky. Sabi nga ni Maki sa sarili, kaso hindi raw niya hahayaang makapuntos ito. Nabitawan ni Mendez ang bola at kahit na hindi ito naabutan ni Romero ay alam ng binata na magmimintis ang kanyang tira. Dahil nga iniwanan ni Maki si Magbuo sa ilalim ng basket ay ito nga ang tumalon at kumuha ng offensive rebound na sinabayan din ng pagdakdak nito sa bola na ikinakuyom ng mga supporters nila. Paglapag nga ni Mendez sa ibaba ay makikita pa ang patras niyang paglayo mula kay Maki. Walang anumang reaksyong binigay si Ricky dito dahil ang mas paghahandaan nila ay ang pag-execute ng defensive strat nila laban kay Romero. Hiningi nga agad ni Maki ang bola kay Kasapaw dahil baka maagawan ito ni Ricky. Napaseryoso tuloy si Maki dahil si Valdez ang nakabantay sa kanya. Humarang agad ito sa kanya at makikita ngang parang ang mga kakampi nito ay nakatingin sa kanya. Gumalaw na siya at dito nga ay makikitang parang may kung anong kakaiba sa depensa ng Mansalay sa kanila ngayon. Si Gerald Valdez ay nasa kaliwa ni Maki at sa hindi kalayuan ay naroon naman si Mendez na nakatingin kay Kasapaw. Nasa left area rin si Magbuo kung sakali mang umatake si Romero sa basket. Si Alcoba naman ay nasa bahaging malapit sa free throw area at si Tuason lang ang nananatili sa kanang bahagi ng side ng Naujan ng oras na iyon. Parang may nilikhang makapal na depensa ang Mansalay sa left area ng court at ito ay ang comfort area ni Maki Romero na naobserbahan ni Coach Isaiah. Sa mga naging tira nito kanina at pag-atake sa basket ay palaging papunta ito sa kaliwa. Si Mendez na nakabantay sa dribbling hand ni Maki ay talagang walang magagawa dahil nababakante ang kaliwang area ni Romero na palagi nitong pinupuntahan. Hindi ko alam kung alam din ito ng ibang team pero kung ganitong klaseng maglaro si Romero ay isa lang ang ibig sabihin nito. May uncomfortable area siya sa pagtira ng bola at ito ay ang right part niya na parang bihira niyang puntahan kapag pupuntos. Sabi nga ni Coach Isaiah sa isip at dito na nga kumawala ang malakas na cheer para sa Mansalay. Defense! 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 Si Coach Mabs nga ay napapaisip din sa depensang ginagawa ng kalaban. Kahit nga siya ang coach ni Maki at siya ang tiyuhin ay wala siyang kaalam-alam na rare palang magpakawala ng tira o atake sa basket ang kanyang pamangkin mula sa kanang bahagi kahit na right-handed naman ito.
Dahil nga si Tuason lang ang nasa kabila ay doon na nga tumakbo si Maki at kasabay nito ay ang paghabol ni Valdez na sinabayan din ng pagkilos ng tatlo pang kasama nito. Parang handa silang iwanan ang kanilang mga katapatan para lang maharangan siya. Kailangang makaya ninyong makabalik sa binabantayan ninyo. Habang pinapapunta ninyo si Romero sa right area ay kailangang alerto pa rin kayo sa pagbalik sa mga katapatan ninyo. Bawal ang mabagal sa gagawin ninyo. Ang goal ninyo ay hindi si Maki Romero mabigyan ng pwesto sa left side kahit anong mangyari. Naalala pa nga ng lima ang sinabi sa kanila ni Coach Cervantes at dito na nga si Maki kumilos dahil tuluyan na siyang naharangan ng kanyang mga kalaban. Dahil nga lumuwag ang bantay sa kanyang mga nasa left area, nakakampi ay parang gusto niyang ipasa ang bola. Pero naisip din niyang hindi naman siya dinodouble team ng kalaban. Kung kaya isang mabilis na paghingi ng screen mula kay Garejo ang kanyang ginawa at nang sitwasyon na ang kanyang defender ay dito na nga siya bumigla ng abante kaso nabigla si Maki nang lumitaw si Mendez. Isang double team ang ginawa sa kanya ni na Mendez at Tuason. Napaseryoso si Maki sa nangyari at ngayon nga ay medyo hindi natuwa si Coach Mabs sa bagay na iyon. Parang hindi raw makaatake si Maki at si Mendez nakafocus lang ito sa bola habang si Tuason naman ang bahala sa mismong player. Nakaabang pa rin ang tatlong kasamahan ni Ricky Kaso. Nakaposisyon na ang mga ito. Si Garejo nga ay hinarangan na ni Valdez at si Alcoba ay naghanda na para sa extra pass. Habang si Magbuo naman ay nasa malapit sa basket. Nakafocus ang depensa ng Mansalay sa right area ng court. At dito na nga nagbala ang mga supporters ng Mansalay dahil papaubos na ang shot clock ng Naujan. Lalong kumawala ang defense chant at si Romero naman ay pumilit na ng tira dahil wala na siyang choice. Hindi niya alam kung ano ang nangyari pero pakiramdam niya ay planado ang mga ito. Nagmintis nga ang kanyang tira at hindi si Nerio ang nakakuha ng rebound kundi si Magbuo. Kasabay ng pagharang ni Mendez at Tuason kay Romero ay siya naman pagkaripas ang takbo ni Alcoba at Valdez na kinatakbo rin ng mga taga-Naujan, lalo na ni Dexter na hinabol si Gerald. Si Alcoba nga ang sumambot sa bola at napatingin din siya sa basket. Ang humabol nga sa kanyang si Kasapaw ay walang kahirap-hirap lang niyang iniwanan at sa pagdating niya sa harapan ng basket ay doon na siya tumalo ng mataas. Samantala, sa kagustuhan naman ni Garejo na mapigilan ito ay sinabayan niya ito ng talon.
Akala ni Dexter ay mabubutaan niya si Alcoba kaso iniiwas ng batang iyon ang bola habang nasa ere. At doon na nga napalunok ang mga manonood ng isang two-handed dunk ang binitawan nito. Bumagsak si Garejo at ang mga supporters ng Mansalay ay nagwala ng masaksihan ang posterized dunk na iyon. Pagbaba nga ni Alcoba sa harapan ni Garejo ay sineryosohan niya ito ng tingin habang nakatayo. Napakuyom na nga lang si Dexter sa nangyari. Mautak daw ang batang ito dahil nakagawa pa ito ng in-air mover para hindi niya ito mablock. Idagdag pa nga ang mataas na vertical leap nito at talaga namang kay hirap nitong abutin. Dahil nga sa pagwawala ng mga manonood ay hindi rin nila narinig na ang referee pala ay napasilbato. Counted dunk ang nagawa ni Alcoba at magkakaroon pa ito ng bonus shot na lalong ikinatuwa ng mga supporters nila. Mansalay! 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 Sakit sa ulo itong mga athletic players ng kalaban, nasabi na nga lang ni Coach Mabs habang nakatingin kay Alcoba. Naipasok pa ni Dwayne ang bonus shot at ngayon nga ay maririnig na muli ang pagkawala ng malakas na cheer ng mga para sa Mansalay. Tagumpay ang three-point play na iyon na naging dahilan upang ang score ay maging sixty-seven to fifty-nine. Sa pagbalik nga ng bola sa Naujan ay same strat ang ginawa ng mga nakaitim kay Romero na muli na naman nilang nadala sa right side at doon nga ay napilitan si Maki na ipasa ang bola kay Garejo dahil pinagdalawahan siya ni Valdez at Mendez sa right corner. Hindi niya alam kung ano ang nangyari pero parang nahirapan siyang kumilos nang hindi niya inaasahan. Pagkasambot naman ni Garejo ay napaseryoso na lang ito dahil natapikan siya ni Alcoba at dito na nga nagwala ang mga taga-Mansalay. Lalo na nga nang makuha ni Alcoba ang bola. Hinabol naman siya ni Garejo. Kaso nang lumampas ito ay doon naman bumigla ng bagal ng pagkilos si Dwayne at sa pagbagal ng kanyang kasabay ay doon na nga siya umabante ng biglaan. Nabigla si Garejo sa bilis ni Alcoba kaso hindi na raw ito makakaisa ngayon. Isang mabilis na paghabol ng kanyang ginawa. Ngunit isang step back naman ang biniglang ginawa ni Dwayne na nagpakuyom sa mga manonood dahil ang smooth ng pahila nito sa bola na sinabayan pa ng mabilis na pagtalon. Pinakawalan ni Alcoba ang bola at hinalit noon ang basket ng walang kahirap-hirap. sixty-seven to sixty-one na naging score at anim na lang ang lamang ng Naujan. Sa pagbalik ng bola sa Naujan ay same play of defense ang ginawa nila para kay Maki at nang magpakawala ito ng jump shot ay nagbintis ito dahil si Valdez at Alcoba ang tumalon sa harapan niya.
Pakiramdam ni Maki ng oras na iyon ay parang sasablay ang kanyang tira at iyon nga ang nangyari. Si Nerio naman ay nai-box out si Magbuo kaso napahakbang siya bigla pauna nang gamitan siya ng pwersa nito. Ang lakas noon na naging dahilan upang si Magbuo pa ang makakuha ng rebound. Paglapag nga rin ito ay agad niyang ibinato ang bola sa player na tumatakbo na kaagad sa side nila. Si Maki ay napakuyom ng kamao dahil hindi siya inalisan ni Valdez at Alcoba. Dahil dito ay walang nakahabol kay Mendez. Hindi ito naabutan ni Garejo at Kasapaw at pagtapak ni Mendez sa three-point area ay doon na nga siya huminto at tumalon. Makikita nga ang maganda niyang shooting form at ang swabe niyang pagpulso sa umarkong bola. Paglapag ni Mendez ay siya ring pagtayo ng mga sumusuporta sa kanila. Nang halitin nga ng bola ang basket ay doon na nga dumagundong sa buong Calapan Coliseum. Walang kasabit-sabit ang tres ni Mendez at napakuyom pa ang isang kamao nitong nakataas. Tatlo na nga lang ang lamang ng Naujan matapos ang pag-comeback na ginawa ng Mansalay. Napatawag nga si Coach Mabs ng timeout dahil sa nangyari at dahil dito ay lalong nagwala ang mga fans ng kalaban nila. Kumawala rin sa buong venue ang M V P chant para kay Mendez at sa pagbabalik ng limang players ng Mansalay sa bench nila ay makikita ang mainit na pagsalubong sa kanila ni Coach Isaiah. Good job, bulalas ni Isaiah at kasabay nito ay ang pagngiti ng kanyang mga players. Ang galing niyo po, Coach, effective nga, masaya pang wika ni Gerald. Pero hindi pa tapos ang game, huwag muna kayong basta magpakasaya. Nasabi na nga lang ni Coach Cervantes at tumango naman ang kanyang mga players. Tama, hindi pa tapos ang laban. Sigurado akong hindi papayag si Kuya Maki na maging ganito ang mangyari. Sabi naman ni Ricky sa sarili. sixty-seven to sixty-four nga ang score. Isang ten to zero run nga ang nagawa ng Mansalay na nagbigay ng pag-asa sa kanila at sa mga fans nila na makuha ang unang game sa series na ito. Kalagitnaan pa lang na ikatlong quarter at tiyak na marami pang pwedeng mangyari.